huwag siyang maliitin at lalong huwag daw siyang kakantiin. Dahil maliit man siya sa ating paningin, malaki naman ang kaya niyang gawin. Siya si Tiling, ang cute na iluka ng darling. Pinagkaitan man ang taas, pero overflowing naman ang kanyang blessings. Kaya bawal daw ang judgmental dahil siya ang magpapatunay sa kasabihang Small but terrible. Cuteness overload. Pretty and very entertaining. sa sobrang pagkabibon niya, sure ball na pang child star ang bagay sa kanya. O di kaya pang going bulilit, di ba? Pero teka ha, ilang taon na nga ba ang bulinggit na ito? Nine years old siya? Oops, wrong. Mukhang daw si Alice po yan. Mali ka ate. Seven years old na po yan. Mali pa rin. Well, believe it or not, magbe-27 anyos na po siya. Sa tatlong magkakapatid siya ang pinakamaliit kahit siya pa ang pinakamatanda. Meet Christine Joy Borja o mas kilala sa tawag na Tiling. Short for Tiny Little Thing. na taga San Antonio, Sambales. Welcome to my world. Sa humigit kumulang na apat na taas, aminado ang ilokan ng dalaga. Pang kids ang lahat ng damit niya. Pati sapatos at sandals. Extra small talaga ang fit sa kanya. Nung elementary po ako, parang normal naman po. Pero no mga nag-grade 1, tapos parang hindi na po ako umaangat. Yun pa rin po yung height ko. Napag-iwanan na si Tiling ng kanyang mga kaibigan at kaklase dahilan para maging tampulan siya ng tukso at panlalait. Marami rin tuloy ang nagtataka. Ano nga ba daw talaga ang nangyari sa kanya? Pinaglihi ko po siya sa kaya siya ma maitim sa duhat. Tapos nung pinanganak ko naman po siya, sadyang normal naman. 3.9 po siya kalaki siya noon. Pero malusog siya na bata. Tapos nung mabot ng 7, nag-7 na, paunti-unti na po ang paglaki niya. Mana lang siguro po siya sa, sa lula niya, siguro sa lahi, eh, ganun po. Pero kahit pa sabihin sa lahi nga ng kanyang lola nakuha ni Tiling ang kanyang height, kaliwat kanan pa rin ang mga marites na nagsasabing na paglaruan daw ng engkanto o maligno itong sitiling kaya para sa ikakapanatag ng kanyang magulang, dinala si Tiling sa albularyo noong bata siya para malaman daw kung may kababalaghan na bang nangyayari o sumapi sa bata. Eh kung sa iba-iba na nga po kami nagpuhakuan na uh, mga manggagamot eh pero dahil sinasabi, swerte nyo yan. Yun na lang po sinasabi nyo mga manggagamot. Pero bakit na kaya ganoon kaliit si Tiling? Para masagot ang tanong, ipinakita namin ng larasal at videos ni Tiling sa isang eksperto na isa ring pediatrician. Si Tiling kasi no, based sa nakita ko dun sa video mukhang meron siyang dwarfism. Dwarfism, yung meron kang kulang na hormone, yung growth hormone na tinatawag. <muling> May hahalin tulad ang kondisyon niya kinamahal at mura. Bata ang muka, pati katawan, maliit din at boses niya hindi rin ayon sa kanyang edad. Sabi nila, kamukha ko daw si mahal at mura. At least proud ako. Artistahin kaya ako. <laughs> Dahil sa angking karisma, magiging masayahin at mala baby alive na ganda. Baby girl kung tawagin siya sa kanilang lugar. Diling, merigalo ako sa'yo. Sikleta. Ito, sing mas. Sabay natin yung pangasin. Piling, ikaw pulang dito ng buhay ko. Piling, ikaw ang papilap ko, baby girl flowers for you. Kasi ganda mo to. Pero wag ka, dahil ligawin din pala siya. Okay. Sagutin so, mo na ako. Ah, kahit ganyan-ganyan po yun anak ko, kahit ganyan kalit, marami pong nagkakadarapang kabinatan na pumapasyal dito sa amin. <laughs> Hindi ko po sila pinapansin kasi natatakot po ako dati kay papa ko. Hindi lang pala kondisyong dwarfism ang mas lalong nagpapaliit sa mundo ni Tiling. Ano pa nga ba ang kaya niyang ibuga? Tama bang tawagin siyang small but terrible? Huwag bibitiw dahil papasukin pa natin ang gusto ang maliit na mundo ni Tiling sa pagbabalik ng Rated Corina. I don't use any other shampoo and conditioner except Happy Hair Shampoo and Conditioner. Ayan may keratin, may argan oil. All the best ingredients. Super straight na yung hair mo, super kintab. So proud of these products. Malaki ang mundo at alam yan ni Tiling. Lalo para sa tulad niyang maliit na tao. Pero hindi na kapiraso lang din ang kanyang espasyo para iparamdam ang kanyang sakripisyo at kayang gawin para matulungan ang kanyang pamilya. Huwag niyong maliitin ang kakayahan ng isang tao. Tulad ko, maliit man ako sa inyong paningin. Pero sigurado ko, malaki ang kaya kong gawin. Iba't ibang raket ang kanyang pinapasok. Kumita lang ng sapat para may maiabot sa kanyang magulang. Online seller din si Tiling ng mga damit. Alintana ang init at alikabok sa pagbabahay-bahay para magpataya lang ng small time lottery o STL sa kanyang mga parokyano at hindi uso ang pahinga. Dahil ang siesta time sana niya, pagmamanicure at pedicure naman ang alok niya sa kanilang mga kabarangay. Hindi po siya madamot magbigay. Laging niya, siya lang po yung nagkukusa na magbigay. Mabait po siya, matulungin po siya, mat po, masayahing bata mapagmahal sa amin po. Ang katarata sa kanyang kanang mata ang mas lalong nagpaliit ng kanyang mundo. Sa dami ng kanyang trabaho at ginagawa, mahirap ang iisa lang ang matang nakakaaninag lalo na marami siyang pangarap sa buhay. Kahit maliit po ako, kaya ko kumakipagsabayan sa mga normal na tao. Kung akala ninyo yan lang ang kayang gawin ni Tiling, naku, party lang yan ng kanyang katatagan at katapangan harapin ang hamon ng kanyang kakaibang kapalaran. Dahil kahit small si Tiling, higanti naman ang kanyang talent. ultimate talent ni Tiling, kaya daw niyang bumirit ng mala Regine. Oh, Miss Kay, pasado ba? Galing-galing mo talaga, Tiling. Ikaw ang katibayan that small is terrible. Malaki din ang puso niya para sa mga taong tulad niyang may kondisyong dwarfism para sa mga tulad kong may condition na dwarfism, huwag kayong malungkot or mahiya dahil forever cute tayo bawat tao, malaki man o maliit, may pantay na karapatang dapat ibigay natin. Dahil kung minsan mas malaki pa ang kanilang kayang gawin kaysa sa normalang laki at height. Tandaan lang, walang malaking nakakapuwing. Dahil ang is small ay laging terrible. Huwag natin kakalimutan The dark secrets of our body. No more dark secrets because meron na tayong kilikilikit. Ayan. Kilikilikit has the Dio roll-on sa loob. May window na rin para hindi na rin ninyo buksan pero ipapakita ko sa inyo. Ha? You have the Dio roll-on for day. And hindi tulad ng iba na nakakaitim daw ang antiperspirant nila ito nakakaputi. By day and at night para manuot ang whitening, you have the Kili Kili Underarm Serum. Yan. Pag malinis na malinis na ang Kili Kili. Kung di pa kayo pumuti dito, ewan ko na lang. Okay? So, double action na yan for your Kili Kili.